So yon mga katuldok, ito yung aking alagang labuyo. Pure labuyo na inahin yan, ha. Ayan, tingnan nyo naman ang paa. Kulay ng paa, oh. Uh, maano sa liwanag, ayan, oh. Ayan, kulay ng paa. So ayan, itsura niya. Ayan. At ito'y mailap pa mga katuldok kasi minsan ko lang itong nahahawakan kasi nga ito'y naglulugon. Kumbaga masakit yung kanyang katawan at tingnan nyo naman yung kanyang buntot, oh, kulang-kulang pa at yung mga pakpak niyan, may, may mga bagong tubo. At sa mga nagtatanong kung anong pinapakain ko dito, ito lang pinapakain ko. Oh. Ayun. Sa ngayon nga ipinapakain ko ito. So ayan. Malakas ito kumain kahit mailap ito. Malakas kumain ito dahil nga sanay na ito sa akin. At uh, sa araw-araw ba naman niya ako makikita at ako nagbibigay sa kanya lagi ng ano, ng pagkain eh. Posible hindi siya masanay sa akin. Tingnan niyo, oh. Tuka yan. Oh, di ba? <laughs> Itong patuka na to, kahit anong patuka lang na binibili ko, basta patuka ng manok, patuka ng baboy, kakain din to. Tapos itong patuka na to, nilalagyan ko lang ng konting tubig para ano, uh, medyo lumambot, mabilis matunaw. At uh, minsan hinahaluan ko din ito ng kanin, pero sa ngayon wala akong kanin, naubos na, kaya purong ano na lang. Eto, halo-halo rito. Purong feeds, ayan oh. Tuka siya. Kahit sa kamay, tutuka yan. Saglit lang. Hawakan ko lang siya maayos para kapag pumiglas hindi siya makawala. Mailap pa naman to. Ayan oh, sa kamay. O, di ba? Nakain yan. Hmm. Di ba? Ang bilis niya kumain. <laughs> Matakaw, pero tingnan niyo naman ang katawan niya. Bilog na bilog katawan na ito, kaya nga lang maliit sila talaga. Kasi kapag ka pure labuyo talaga, mga maliliit na, halos matakpan yung isang kata- buong katawan niya, oh. Mas malaki pa yung palad ko sa kanya. Ayan, oh. Ayan. Ito kung tawagin sa amin ni ano, darag. Kasi sa kulay niya, para siyang darag ba. Kumbaga, darag mga dahon-dahon sa gubat ng ano, kulay brown na. Ganyan, kaya tawag dito darag. So yon mga katuldok, ano ba tawag ninyo sa ganitong uri ng manok? Yan, manok sa gubat. Yan, ito ay napakailap. At uh, nakatry na rin ba kayong mag-alaga ng ganitong uri ng manok? At ito yung mga katuldok ay ano, i-breed ko sa aking bantam. Sa ngayon hindi ko pa ma-breed dahil nga naglulugon ito. At sa sunod na season, pwede ko rin itong magamit na ano, na katian. So ayan, kain lang siya ng kain. Pero hindi ko yan pinaparami masyado ng kain para mamayang hapon kain ulit. Basta okay na yung laman ng ano, ng butse eh, pwede na yan. So, sa ngayon ay medyo ano pa. Hintayin natin medyo sumikip konti. Huwag lang natin pasubrahan para hindi ba sila manawa sa pagkain nila. Yan o. Ah, bilis kumain. So ito ilalagay ko na sa kulungan mga katuldok ha. So ayan, napakaganda nitong aking ano. <laughs> Manok labuyo. Ayos!